Si Jason ay isang batang lalaki na may malaking pagnanasa sa musika, lalo na sa pagtugtog ng gitara at paggawa ng mga video para sa kanyang YouTube channel. Kasama ang kanyang kapatid na si Zoe, sila ay dinala sa isang boarding school, isang kapaligiran na puno ng mga bagong hamon at pagkakataon. Sa boarding school na ito, ang mga alituntunin ay mahigpit at may mga pagbabawal. Kabilang na ang pagbabawal sa mga madre na gumamit ng makeup. Ang mga alituntuning ito ay nagdudulot ng tensyon sa relasyon nina Sister Rebecca at Sister Sofia na tila hindi nagkakasundo sa mga pamamaraan ng pagtuturo at pangangalaga sa mga estudyante. Hindi nagtagal, si Sister Sofia, ang bagong guro ni Jason, ay lumitaw na may masamang intensyon. Ang kanyang pagdating ay nagdala ng kakaibang klima sa paaralan, lalo na nang kanyang ipakita ang labis na interes kay Jason at ang pagkainggit niya sa kaklase nitong si Sarah na nagbigay daan sa isang mabigat na sitwasyon. Isang insidente ang naganap ng tangkang ilagay ni Sister Sofia ang isang substansya sa libro ni Sarah, ngunit siya ay nahuli ni Sister Rebecca. Kanyang rason ay nakatuon sa seguridad ng dormitoryo ng mga babae. Tila ito ay isang bahagi ng mas malalim na balak na nagdulot ng pagdududa sa kanyang mga intensyon. Dahil sa kaganapang ito, si Sarah ay dinala sa opisina ng prinsipal at sinuspinde. Sa kanyang pag-iyak, mahirap para sa kanya na tanggapin ang desisyong ito ng paaralan na nagbigay liwanag sa hindi makatarungang sistema na umiiral sa kanilang paligid. Sa ibang bahagi ng kwento, ipinakita ang nakaraan ni Sister Sofia, kung paano siya nahulog kay Jason matapos niyang makita ang kanyang music video. Ang pag-obses ni Sofia kay Jason ay nagbigay daan sa kanyang mga hindi makatarungang aksyon sa paaralan na nagdulot ng pagkabahala sa mga estudyante at guro. Si Jason, sa kanyang pagkakasangkot kay Sister Sofia, ay naharap sa isang pakiramdam ng guilt na lubos na nagdulot ng pag-aalala sa kanyang pananaw sa buhay. Ang mga pagkakataong ito ay nagbigay diin sa tunay na hamon na hinaharap ng mga kabataan sa pag-unawa sa kanilang mga damdamin at relasyon. Sa gitna ng lahat ng ito, nagdulot ng alitan si Sister Sofia kay Zoe na nagresulta sa mababang marka ni Zoe sa pagsusulit. Pinakita nito ang epekto ng toxic na kapaligiran sa paaralan at kung paano ito maaaring makasira sa mga relasyon at akademikong pagganap. Pag-uwi ni Jason, naharap siya sa isang hindi pagkakaintindihan sa kanyang ama patungkol sa kanyang pangarap na maging singer na nagpalala sa kanilang relasyon. Ang mga banal na pangarap at inaasahan ay nagiging sanhi ng mas malalim na alitan sa pamilya na nagdudulot ng emosyonal na tensyon. Ang pagkakaibigan ni Jason at Sarah ay nagbigay ng inggitan kay Sister Sofia. Tindi ng kanyang pagsiselos ay nagpalala sa sitwasyon na nagbigay daan sa kanyang masamang balak na lalong nagpagulo sa kalagayan sa paaralan matapos ang pagkamatay ni Sarah. Nagkunwari si Sister Sofia na wala siyang kinalaman dito na nagdulot ng pagdududa sa mga residente ng dormitoryo. Ang kanyang masayang reaksyon sa isang malungkot na pagkakataon ay labis na nakabahala sa lahat na nagbigay diin sa kanyang mapanlinlang na personalidad. Dahil dito, si Jason at Zoe ay nagsikap na tuklasin ang tunay na pagkatao ni Sister Sofia. Ang kanilang pagsisiyasat ay nagbigay diin sa mga nakatagong lihim ni Sofia na nagbukas ng masalimuot na kwento tungkol sa kanyang nakaraan na tila nahahadlangan ng mga alituntuning umiiral sa paaralan.
Nang magdesisyon si Jason at Zoe na ipaalam kay Sister Rebecca ang tunay na pagkatao ni Sofia, hindi nila alam ang maaaring mangyari. Ang kanilang pagsisikap na ilabas ang katotohanan ay nagdala ng masamang pangyayari na nagpalala sa karamdaman ng sitwasyon. Naging marahas ang sitwasyon nang atakihin ni Sofia si Jason at Zoe na nagdulot ng pagkasira ng kanilang plano. Ang galit ni Sofia ay nagdala sa kanya sa mas malupit na aksyon na lumubog sa kanila sa isang sitwasyong puno ng panganib sa kabila ng pagkakauntog. Nagpakita si Sister Rebecca at sinubukan niyang iligtas si Jason, ngunit si Sofia ay mabilis na bumalik sa pakikipaglaban. Ang labanan na ito ay nagbukas ng isang hindi inaasahang kaganapan na nagbukas ng mga bagong tanong at suliranin sa kanilang mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.